Yes, good afternoon mga ka-duckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakipindot naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, lilipat na po tayo ng kulungan. Ito po'y unang gabi nila na maglipat tayo simulang nang naglagay tayo ng mga itik dito sa area na ito. So lipat tayo doon sa kabila. Sa nagtatanong po sa akin kung ilang lalaki po ang dapat sa alagang itik natin. 8 is to 1 po tayo mga kadakers, o di kaya 10 is to 1. Yan lang po ang dapat dyan. Sa 100 na babae, kahit lagyan nyo lang ng ano yan, 12 na lalaki. So ganyan lang mga kadakers ang dapat sa ating mga alagang itik. Huwag nating paramihan ng lalaki at pasubrahan kasi masisira po yung mga babae. Sayang, mamamatay lang. So nandito tayo na ngayon sa pinaglipatan natin na isang may-ari dito ay isang seaman. Wala na po sila nag-alaga ng manukan kasi wala silang tauhan na kanilang mapagkatiwalaan ng kanilang business dahil may trabaho sila pareho. So hanggang dito lang muna mga ka-duckers. Thank you very much sa inyong pag-subscribe at pakipindot na lang ang hindi pa nakapag-subscribe. Salamat sa lahat. Next vlog. Bye-bye.